Magandang gabi po mga kalaki. Napakadami pong nakikisuyo na pwede daw po ba na two-digit lucky numbers na buo po ang aking ibigay. Uh, Syempre po mga kalaki, ngayon pong uh, uh, May twenty-six po mga kalaki at bukas po May twenty-seven. Sige po mga kalaki, basta ipangako po nyo sa akin na hindi nyo po agad bibitawan ang ibibigay ko pong uh, two-digit lucky numbers ha. I-re-reply ko po agad ito sa comment section. Dito po kayo magko-comment, dito po kayo hingi ng lucky numbers mga kalaki. Dito ko po kayo re-replyan. Makinig pong mabuti ha. Sabihin nyo lang po sa akin kung ano po ang inyong uh, gustong lucky numbers. two digit at three digit lang po ang i-reply ko po dito sa inyo mga kalaki. Okay? Birth month lang po ang kailangan ko kung anong pinanganak kayo ng June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. Ayan po, isang buong taon po. Yun lang po ang kailangan ko para po mabigyan kayo ng gusto nyong two digit at three digit. Basta alagaan mo ng three days ha. Kasi yung iba, binigyan ko, lumabas, hindi pala tinayaan. Nakakahinayang po mga kalaki. Pero ganun pa man, sabi ko nga, uh, kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Maging masaya tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo sila. Pero nakakapanghinayang kasi dapat inaalagaan po ng three days. Yung iba naman, sinasabi nila na inaalagaan nila ng three days, tapos mga four days tsaka lalabas mga kalaki. Sa maging masaya po tayo kung lumabas po man yon o hindi. Basta po ang importante, mabibigyan kita ng code ngayon. Umpisahan na po natin. Basta po nakashare at nakafollow.